Yun guys, magandang hapon. Welcome back for another video na naman. At matagal-tagal din di nakapag-vlog dahil busy. Busy sa trabaho. No, tapos na. Yun, kasama ko nag-jogging. At punta ulit tayo ng park dahil hapon na rin. Wala nang araw. Nasa sais na yata. At yun nga, matagal-tagal din di nakapag-vlog. Busy tayo sa work, tapos pag day off naman, pahinga. Kaya di ko na naharap. Yan. Paggabi na rin. Ah, alas sais. Tapos na rin ako magluto ng panghapunan. Kaya dito muna tayo sa park. Tambay muna tayo habang di pa madilim. Yun, nasa park na tayo guys. Ah, tambay muna tayo dito. Dahil wala namang gagawin sa dorm. At bukas ng gabi, may pasok na naman. Hindi pa rin nagbago yung schedule namin. Bali, Sabado, ah, Linggo, unang araw namin, tapos hanggang Huwebes. Bali, Biyernes, Sabado, day off namin. At ngayon ay Biyernes. Kaya day off namin. Yan, tambay tayo sa may ilog. Medyo malalim siya ngayon at di makita yung mga isda. At ayun yung tulay. Yung tayo dumaan kanina. Kasi may namimingwit dyan. Ngayon wala na. Pinagbawal na yata mamingwit dito. At maraming isda dyan. Yan, maraming isda. Napakadaming tilapia dyan. Pag nanghuli ka dyan eh, kahit isang sako siguro mahuhuli mo. At yung kasama ko, katas lang niya mag-jogging dito. Umikot siguro siya ng ilang beses. At yun nga, shoshi ngayon, shoshi. O day off. Hanggang bukas, pero bukas ng gabi, may pasok na. Alas otso. Bali, overtime ng four hours. Tapos, yung eight hours regular day. Dahil panggabi na naman. At yun nga, dahil busy itong mga nakarang araw, hindi na ako nakakapag-vlog. Hindi lang ako makapag-upload ng video. Kasi hindi ko na nahaharap minsan. Hindi naman super busy busy. Kumbaga minsan kasi ah, tinatamad. Andun lang sa dorm, natutulog, higa-higa. Ganun lang yung, ganun lang yung buhay ng isang O F W. Pagka nainip ka, labas ka. Punta ka sa mga park o kaya kain ka sa labas para malibang mo yung sarili mo.
Yan. Walang pasok ngayon. Ah, may pasok ngayon, Biyernes. Bali, may pasok pa yung mga kasama namin. Bukas day off nila. Kami lang yung iba yung schedule. Yung linya lang namin ng iba. Kasi iba-iba kami ng linya dito. Meron line one, may line two, line three. Ganon, may mga linya kami. At yung sa amin is lagi may panggabi. Kaya yun, iba yung schedule namin ngayon dahil may mga gawa na kailangan gawin pag Sabado or Linggo. Kaya nagbago yung schedule namin. Yan, malinis pala dito. Pwedeng pwedeng kumuha ng spot para mamingwit dito. Yan. Kaso nakakatakot. Baka may ahas dyan. Ah, dyan nga maraming isda. Tilapia, karpa. Ngayon di makita, gawa ng malalim yung tubig. Doon minsan makita mo sa may tabi ng tulay na yun. Yan banda. Pag mababaw yung tubig, makita mo sila. At yan. Lubog na yung araw. Siguro lampas alas sais na yan. Kasi nung umalis ako sa dorm, may mag-aalas sais na. Mahangin ngayon, maganda yung panahon. Presko ba? Yun yung company namin. At tamang tambay lang tayo dito guys. At yun lang madalas kong ginagawa. Pag naiinip ako sa dorm, punta lang ako dito sa park. Tambay, bike-bike, o kaya magdala ng pagkain. Food trip ba? Pag naiinip ka sa dorm. Minsan, minsan may mga tambay din naman dito. Uh, Vietnamese siguro yun, o mga, hindi ko alam anong lahi. Basta minsan nandito sila, namimingwit. Pero ngayon wala. Gawa ng Biyernes pa lang pala ngayon, may pasok pa. Kaya walang tambay ngayon dito. At yun, sana hindi kayo nagsasawa sa mga video ko, sa mga ina-upload kong video. At panoorin nyo pa rin sana. Dahil minsan talaga dito-dito lang ako nagbablog. Dito lang sa malapit sa amin. Kaya sana wag niyong pagsawaan. At yung mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking munting YouTube channel. Kahit ganito-ganito lang yung mga video ko. Minsan, minsan papasyal ko naman kayo, pero ewan ko kung kailan. Pagka hindi tayo busy. Kasi nga yung schedule namin sa trabaho. Kasi minsan pag may O T, pasok kami ng Biyernes. Tapos Sabado lang yung day off namin. Linggo may pasok na naman ulit. Kaya minsan, is na igala, pinapahinga na namin o doon na kami sa dorm para makapagpahinga. Dahil yun nga, pag tuloy-tuloy yung trabaho, kailangan ng pahinga.
Dahil hindi pwedeng puro trabaho tayo. Kailangan din natin ng pahinga, siyempre. At yung bike natin, nandun pala. Diyan ko lang pinapark yan. Kahit iwan ko dyan yan, hindi mawawala. Lakad-lakad muna tayo guys. Ah, ngayon nga, walang ganong tao sa park. Siguro mga tapos na mag-jogging. At yung iba, kasi uwian na. Kasi paggabi na rin. Kaya nagsiuwi na yung iba. Kaya walang ganong tao dito. Ganyan lang dito guys, tahimik. Kaya kung mainipin ka, naku, o ma-homesick ka, ma-homesick ka dito. Pagka ikaw ay mainipin. Dapat ito, libangin mo yung sarili mo. Dahil pagka hindi mo nilibang yung sarili mo dito, naku, ma-homesick ka talaga. Lalo, hindi ka palalabas. Kaya kailangan talaga, minsan-minsan labas ka, punta ka ng mga ganitong lugar, mga park, para malibang-libang ka. At ayan pala yung sinasabi kong bus guys, kaso naka-stop siya, ayun sa stoplight. Yun ba? Yun, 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 yun. Yun yung bus na sinasakyan namin. Pag pupunta kami ng train station, ay pag nag-grocery kami, ay yung mga sinasakyan namin bus. Papunta sa mga, ba, sa Kaohsiung, o train station, ganun. Para hindi hassle yung pagbabiyahe. At balik na ng dorm. At huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Yan yung bus guys, nasa likod na. Nakikita nyo. Yun, yung bus na yan. Yung sinasakyan namin. Pero ngayon halos motor na ang gamit namin. Hindi na kami ganong nagbabas. Yun siya. Pag mag-grocery kami ngayon, motor na ang gamit namin. Kasi mas mabilis yung motor dahil meron kaming dinadaan ng mga shortcut.
Pag sa bus kasi, sasakay ka ng bus dito, tapos bababa ka sa train station, sasakay, sasakay ka ng tren. Pagbaba mo ng tren, lakad ng hindi naman kalayuan, mga ten to fifteen minutes siguro. Ganun pa kalayo pagka nag-bus ka, nag-grocery ka. Pero pag sa motor, bababa na yung twenty minutes or fifteen, ah, bababa na yung ten minutes, nandun ka na sa Pinoy store pag nagmotor ka. At paano ba yan? Next video nang ulit. At sana, inuulit ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At paano ba yan? Ingat kayo lagi. God bless.